Okay guys, karon gabi guys, nanabay karon bata mga among nakita guys. Okay, tagaan na ako nagkuhan karon guys. Kanon og sudan guys. Ano mangita tagkuhan na karon. Ah, napay sudan dai. Huli. Ah, oh. Ah. Okay, mga covers guys, karon mga gabi ba. Imukbang ang watermelon eh. Ha?
Huwag kayong kuan dyan kasi 20 followers.
Ano to bata nilakaw na?
Paano yung tago sa pan ganiya, guys? Tago sa buktan.
Paano siya guys? Ano siya? Nasa gawas. Nana break ya. Oh, mao na nga tong ihatag karon guys, karong gabi na talong ra siya. Pero dako na siya tabang ani. Basta makakaon lang siya ba? Ano oh? Talong lami kayo na, sustansya. Good for the body na siya. Oh, na rice dire. Na ba rice dire?
Butcher, butcher, hindi kayo kumakain sa akin.
Okay. Ka rice bong, kadi bong.
Ano, pre?
Kadi bong kay vlog ko bong. Okay guys, ha, gibalot pa sa atong karon guys, manager na to guys. Okay. <clears throat> Gibalot pa sudan guys. Oh, paabot lang sa karon guys ha. Sige lang guys. Ala ala gipatol. <laughs> Guys, tama guys, gipatol na. <laughs> Guys, pasensya naman na guys eh. Ah, <laughs> gipatol na to manager ba? Nara guys oh. Gibalot ng rice ba? Okay siya guys. Ay, nagbalot og rice oh.
Subscribe guys, marami tayong matulungan.
Okay, mao ni. Mao ni siya guys. Ala. Guys, oh guys, mao na si Pokwang guys. Ala. Oh guys, oh, tayo lakaw na. Oh, to siya guys. Guys, ay ganito yung kalindi guys. Mao to si Pokwang. Oy. Ara guys, magkaon sila guys, mahatag na nato yung karon. Oh, nara guys, oh. Hatag ni manager ba?
Kada buntag wa ka man eh. Domingo ani kada Domingo. Oh, man.
Oh, ah, man ka karon magpuyo day.
Dara may mga magtulugan sa gym.
Sa gym? Ano ba, oy? Anong inani mo day? Wala na?
Manhi lang ka Sunday ha. Para man okay ra man ka maghulat ka kung naimot mahatag sa imo. Ay lang ka magsulod ha. Kay para di sila madisturbo.
<clears throat>
Tagaan kanila.
Okay, mga rato, salamat. That's all.